Okay guys, yan na yung ating pusit. Yung nasa ibabaw ay steamed, no? Kaya lang umapaw yung sabaw, kaya parang nasabawan na rin. Yung sa ilalim, ito yung ating may nagsuggest adobo, so adobo na lang. Ayan, pero nilagyan ko ng extra recados, no? May, hindi yan ordinaryong adobo kasi may asukal yan, parang sweet and sour. Tapos, Knorr sinigang sa miso ang ginamit ko, no? Sa may konting suka. Saka syempre yung toyo, yun. Saka may konting bagoong ito. Ayan. So, sinubukan lang natin, okay naman ang lasa, no? Then, of course, meron din tayong prito. Hindi kasya sa rice cooker ko, kaya wala akong gasol. So, sa ano ako nagluluto? Sa oven toaster. Oops! Ayan. Okay. Okay guys, habang hinihintay natin yung ating piniprito, no, na maluto, maghihiwa muna tayo ng mga additional na sangkap. We need onions first. The onions. So guys, ang gagawin natin ay para din itong kilawin, no? Although, imbis na hilaw, prinito muna natin yung pusit, no? Kasi medyo mahina ang tiyan ko, so hindi ko gaano kayang kumain ng hilaw. Mas safe yung luto talaga. Next in line, we have tomatoes. Well, sa mga kilawin, we have to dice the vegetables, no? Para makain lahat, kailangan pino. Isunod naman natin itong luya. Well, ang luya ginagamit natin kapag nagluluto tayo ng seafoods, pampatanggal ng lansa, no?
Okay, so especially if kung hindi na fresh yung ating nabiling mga isda. At kahit anong seafoods, ito yung pantanggal ng lansa niya. No? Kaya kapag bibili kayo ng frozen or medyo tinanghali kayo ng gising like me, na parating tanghali na akong malengke, well, ito yung pantanggal natin ng lansa. Ang luya. Maganda rin ang health benefit ng luya, no? Maraming ginagamot yan na sakit. So, mainam na lagyan natin parati ng luya ang ating mga putaheng niluluto. As with the others, let's dice this one. Hiwain natin ng maliliit, no? Dahil kilawin. Kilawin deep fried version ang ating iniluluto. Sunod naman natin ang ating siling haba. O ito yung siling panigang. Okay, so this is greens, green chili. Pwede niyong dagdagan kung gusto niyo ng maanghang talaga. Pero sa akin, okay na to. Mild lang naman ang gusto ko. Mild lang naman na kilawin. Hindi naman ako gaano mahilig sa maanghang. Basta magkaroon lang ng konting anghang, pwede na. Okay. So, kompleto na ang ating sangkap. Meron tayong luya, kamatis, at sibuyas. Okay? So, I think luto na yung ating prito. By the way, ang lalagay natin dito ay ang bagoong. Okay?
A few moments later.
Guys, ito na yung ating pritong pusit, no? So, luto na siya. Pwede natin hahatiin ng maliliit para mas makain, no, ng pino. At syempre, kailangan natin ihalo kasi doon sa gulay. So, hiwain na lang natin ng maliliit.
Mas prefer ko kasi ang pritong luto, no? Kasi matagal mapanis pag prito, no? Kahit hindi mo siya i-ref ng mga 2 araw, hindi siya mapapanis. Hindi tulad ng pagka may sabaw ka na nilaga, tinola. Pero ang adobo, okay din naman. Basta may suka, no? Or kahit sinigang, basta medyo maasim ng acidic foods. Hindi naman siya madaling masira. Especially pag kilawin, may suka yan. So, hindi siya agad-agad masisira. But for food na pwede mong itago na hindi masisira kahit hindi mo i-ref ng isang araw, prito pa din. Especially yung mga deep fried. Yan. Matagal mapanis yan. Kukunti lang tong nagawa natin na pusit, no? At itong prinito natin kasi yung iba, karamihan doon ay adobo yung niluto natin, no? Saka steam. Ito yung natira, kaya ginawa ko na lang kilawin. Pero would you believe itong pusit na nabili ko, ito ay frozen, no? It is not fresh. Anyway, it's not, it doesn't matter. Basta lutuin mo kaagad pag bumili ka ng frozen food sa palengke. Kahit sa grocery, ganun din naman eh. Frozen din naman yun. But would you believe na 25 pesos per kilo lang to? Yeah. Believe it or not, it's 25 pesos. Kasi naabutan kong nag-i-impake pa uwi si kuya, no? So, ano siya, nag-uubos ng paninda. So, isang tumpok, 50 pesos. Bumili ako ng dalawang tumpok. So, 100. And then, may timbangan ako dito sa bahay. No? Pagsukat ko, aba, 4 na kilo. Approximately 4 na kilo. So, ibig sabihin, 25 pesos per kilo. The best, kuya. Fresh naman. Nakikita nyo naman eh. Hindi naman siya lamog. Hindi siya bilasa. Ano lang siya? Frozen lang talaga. Nakayelo. Kaya nung pag-uwi ko, nung inuwi ko dito sa bahay, ay malamig pa siya, no? So, very firm yung laman. Hindi siya lamog, hindi siya bilasa. So, 25 pesos per kilo. Not bad, di ba? Diyan yan sa may Juliana Wet and Dry Market sa may Taytay Ortigas. So, kung mamamalengke kayo, doon kayo magpunta. Mura doon mga seafoods, no? Juliana's Wet and Dry Market, dyan po sa may Ortigas Extension, Taytay, Rizal. Yan. Sadyain nyo doon. Mura ang mga seafoods doon.
Yan ang ating kilawin. Kilawin pusit. Prito style. Yan, version ko ay prito. Okay. Siyempre, hindi matatapos yan hanggat di natin lalagyan na itong sekreto natin, bagoong. Lagyan natin ng mga 1, 2. Hindi kompleto ang kilawin pag walang suka. Dahil yan ang magluluto, magkukumpleto ng luto ng kilawin. At magpapatay ng iba pang natitirang salmonella kung meron man. No? So, preservative agent din yan para tumagal ang inyong mga ulam pag may suka. Or kahit anong maasim, no? Kahit sampalok ilagay nyo. Matagal mapanis ang ulam. Kahit sa kanin, no, nilalagyan ko ng suka. Mga 2-3 kutsara yung bigas. Pag nagluluto ako ng kanin, 3 days hindi pa sira. Kahit di mo i-ref. No? Pero yung painitan sa rice cooker, pero hindi siya namamasa, hindi rin siya napapanis. Yan, kaigihan ng acidic foods like this one, itong ating kilawin pusit na prinito. Okay, that's it guys. Sana nagustuhan nyo ang ating recipe for today. Kahit medyo imbento tayo, ano? Dahil normally hindi naman ganito talaga ang ginagawa sa kilawin. Although mas gusto ko lang talagang piniprito or nilalaga muna ang seafoods bago lagyan ng sangkap. Okay, that's it guys. Thanks for watching. Until next time. Bye-bye.